Ito ang tinatawag na sungay ng bull, no, o toro. Ito ay galing pa ng ibang bansa at pinagkaloob sa atin. So alam nyo ba na ang bull o toro ay sumisimbolo ng kasipagan at ito ay isang uri rin ng swerte sa ating pamumuhay at sa ating bahay. So, iyan. At isa pang pinakamainam at pinakamagandang disenyo nito na inukit sa kanya ay peacock. So yung peacock talaga, yung mga bilog-bilog niya. Ito ay isa sa mga humahatak ng swerte o sumisimbolo ng coins. So, ayan mga idol. Ito ay ating personal na collection. No? So, pinakita lang natin para kung sakali na makakita kayo nito ay kunin ninyo. At ito ay makakatulong na makakapagbigay ng swerte sa atin o humahatak ng swerte. God bless you mga idol.